Hello minasan, konnichiwa and welcome po ulit sa aming OFW Japan Vlog. Andito nga kami ngayon sa bagong tayong Uniqlo dito sa Gunma Maebashi at makikita nyo pati yung IKEA ay talaga nga namang unti-unti nang natatapos. Sobrang dami na ngang mapupuntahan dito sa Maebashi at talaga nga namang excited na excited na rin kami. Kaso nga lang yung aming mga wallet ay hindi talaga excited. Ito nga minasan, Uniqlo dito sa Maebashi ay this year lang nag-open. Kaya naman medyo excited talaga kami dito kapag napunta. At habang lumilipas nga mga panahon at araw ay ang dami talagang bagong establishment na naitatayo dito sa Maebashi. Nung una ay tanging Costco lang ang pinupuntahan namin dito. Pero ngayon nga ay sobrang daming napadagdag na pasyalan dito sa Maebashi at isa na nga dito itong Uniqlo. Pati nga yung pinuntahan namin na Second Street ay sabi ko sa inyo ay bagong kaka-open nga lang din. Pero mas nauna-una nga lang ng konti yung Second Street na mag-open. At dahil nga taglamig na dito sa Japan ay halos lahat ng nakadisplay nila ay pang winter. At karamihan nga dito ay mga jacket, jamba, mga jogging pants at maraming marami pang iba. Kaya samahan nyo kami at ipapasyal namin kayo. Yung mga presyohan naman dito sa Uniqlo ay affordable pa rin naman at makikita mo talagang napakagaganda ng mga gamit ng mga items dito. Tulad nga nitong jacket na inaasam-asam ko ay medyo pricey siya kasi nasa 14,000 yen. So hindi natin kayang bilhin kaya titingnan-tingnan na lang natin. Marami ka pa rin namang ma-afford ditong bilhin na nagsisimula sa 1,990 ay talaga nga namang sulit na sulit na. Non-stop nga rin ang pasok ng mga tao dito dahil syempre ang ganda-ganda at napakalapit na nga rin naman ng bilihan. Dahil nga nung wala pa itong Maebashi na Uniqlo ay nadayo pa kami sa Uniqlo Isesaki. Talaga nga naman sinatsaga namin yung pagbabike namin papunta doon para lang makapamasyal at makapamili sa Uniqlo. At ito nga Uniqlo Maebashi ay di hamak na mas malaki doon sa Uniqlo Isesaki kaya naman marami talagang dumadayo rin dito. Mas marami ka nga pamimilian dito sa Uniqlo ito. Aba si ate talaga nga namang panay ang sukat ng mga hand gloves na pang winter. At isa pa nga sa nagustuhan namin dito sa Uniqlo Maebashi ay meron nga silang cafe kung saan pwede ka nga magpahinga kung medyo napapagod-pagod ka ng mamasyal or mag-window shopping. At pag inabot ka nga ng gutom habang nagsha-shopping, abay di pumunta ka na doon sa kanilang cafe at pwede ka na talagang kumain. Mabalik nga tayo dito sa may loob ay talaga nga namang puro pang winter jacket at makikita ninyo na ang gaganda ng design at unique talaga ang color ng mga items nila dito. Kaya tuwing pumupunta kami dito sa Maebashi para mag-Costco ay bay kulang ang buong araw mo dahil andito na nga rin yung Gap, yung Uniqlo, abay pag nagbukas pa yung IKEA ay paano ka na uuwi nito? Andito na nga rin sa Maebashi ang Gio kung gusto mo naman ng ibang taste ng mga damit at kung mahilig ka naman sa mga sports na Item, abay meron din dito na yung tinatawag na Sebyo, puro naman doon pang sports na gamit. At kung ikaw nga ay mahilig mag-camping or yung mga outdoor activity ay meron nga din sila dito na yung tinatawag na Wild One. One-stop shopping na nga kung ikaw ay pupunta dito sa Maebashi. At dahil nga kami ay magpapagupit lang ngayong araw, abay naisipan na nga rin naming mamasyal.
Pagkatapos nga namin dito sa Uniqlo ay kami naman ay papasok sa Costco para mamili ng kaunti. At pagkatapos nga namin dito sa Maebashi, magbabike pa nga kami papuntang Takasaki.
Hanggang dito na lang muna. Salamat po sa inyong panonood. Huwag niyo pong kalimutan mag-follow, like and share ng ating mga videos. Hanggang sa muli, Jane!